Mas tuyot pa kaysa sa nakalipas na tatlong dekada. Ganyan ang nararanasan ng ilang lugar sa bansa ngayon na nagdeklara ng state of calamity dahil sa matinding El Niño. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sa mas tumitinding epekto ng El Niño sa bansa, anim na lugar na ang isinailalim sa state of calamity, kabilang ang Bulalacao at Mansalay sa Oriental Mindoro, probinsya ng Occidental Mindoro at Zamboanga City sa Zamboanga del Sur. Ang mga yan, tinamaan ng tagtuyot ang mga sakahan. Sa pinakahuling ulat ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center, one point seven five billion pesos na ang pinsala ng El Niño sa agrikultura. Halos tatlumpung libong magsasaka ang apektado at lupang sakahang may lawak na tatlumput dalawang libong ektarya.
Makikita natin yung matinding epekto ng El Niño sa ating mga magsasaka, pati na rin sa mga farm areas at kanilang mga commodities. Dahil din sa El Niño ay may mga lugar na sa ating bansa ang isinailalim o balak ng ilagay sa state of calamity.
Bilang bahagi ng pagtugon ng gobyerno sa mga nasirang pananim, three hundred seventy-nine million pesos na ang halaga ng naipamahaging assistance sa mga magsasaka mula regional field offices ng D A. Bukod sa financial assistance, ilang mga magsasaka ang nakatanggap din ng mga binhi ng palay at fertilizers. Pero asahang lalaki pa ang pinsala ng El Niño. Ayon kasi sa PAGASA, mas dumami pa ang mga lugar na sumailalim sa matinding tagtuyot at halos lahat ng probinsya sa bansa nakararanas ng way below normal rainfall condition. Labindalawang lalawigan na ang nasa dry condition, dalawamput dalawa sa dry spell habang thirty-seven provinces sa drought kung saan pinakamarami dyan ay sa Luzon. Pero heto, sa darating na Abril, posible raw na bahagyang makakahinga ng maluwag ang ilang lugar sa Luzon dahil sa posibilidad ng pag-ulan lalo na sa Northern Luzon.
In terms of the probabilistic forecast, there is a higher probability for below normal rainfall pa rin in most parts of the country except for uh, mga parts in, of, in Luzon wherein there is a forty to about forty-five percent probability in some areas in Luzon na magkakaroon ng above normal rainfall.
Ayon naman sa Satellite-Based Standard Precipitation Index, kung saan sinusukat kung gaano katuyo ang mga lupa, maituturing daw na mas tuyo ang lupa ngayong may El Niño kung ikukumpara sa nakalipas na mahigit tatlong dekada at asahang magpapatuloy pa ang epekto nito hanggang Mayo. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.